No. <laughs> guys, meron tayong mga participants para sa pa-challenge natin sa tawag Lollipop Soap Challenge. Sample na siya, sample. Okay. Lollipop. sabon. Uh. Lollipop. Sabon. อนะฮะโอเคเดี๋ยวนะมาเลไปนั่นเลยนะโอเคสบู่โอ้ห์ลุปับโอ้สบู่อ้หลปับสบู่โอ้ลปับลปับสบ่โอ้ห์มาเลยฮอนมาเลยอนงมายอมมยอมาอกิานะสิ

So, nasa sa puso pa man sayop. So, maduha na ganyan sayop, pildi na siya. Ah, sige. Maabot kayo yung second strike na masayop. So, pildi na. Second round. Second round. Second round. Lulipap. Sabon. Sabon. Lulipap. Lulipap. Sabon. O, oh, sige. Paspasay na ha. So, third, third round. Paspasay na. Paspasay. Sabon. Lollipop! Sabun! Lollipop! Sabun! Lollipop! Sabun! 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 <laughs> <laughs> Sabun! Poteto! Balik! Go! Lollipop! Sabun! Lollipop! Sabun! Lollipop! lagi kasi ako. na, wala na? so nakadaog. Muli oh nakadaog. Wow. Ang gwapa nga. Gwapa ka nga na, no? Saka <laughs> na, ang imo. O, dali, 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 So, karoon, okay. pildi. Pildi maning na usa. Ang imo premyo. O, rana, dali pa. O, be, ang <ramos> sabon, ibalik. Iba <Ibasik> sa imo paunan. <laughs> so, nakadaog ka man. O, sa mga sulit, sulit sa imo daog. Salamat, Kuya Win. <laughs> so, dawatak yun na imo premyo. O, oh, may baon ka na para buwas. Ah, pag-uwa na. Oh, o, dali, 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 may mga Kasama yung may pasolte sa iyong daog karon. Um, salamat ako. Salamat ka sa iyong daog nga. Pang oh, baon. baon. Oh, <laughs> o, <matro> ka pa. <laughs> oh. buti <up> sabon. <laughs> oh. <laughs> o. Para to guys, ang among ah, sabon lollipop <laughs> challenge.